Araw-araw ay binibigyan tayo ng bagong pagkakataon na mabuhay at maranasan ang mga kasiyahan na hatid ng buhay. Ngunit sa kabila ng mga hamon at pagsubok na hinaharap natin, maraming dahilan pa rin para magpasalamat sa bawat araw na binibigay sa atin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang labinlima na bagay na dapat nating pasalamatan sa araw-araw. Isa, ang ating pamilya at mga mahal sa buhay. Sila ang nagbibigay sa atin ng pagmamahal, suporta at inspirasyon sa araw-araw. Hindi natin maaaring ipagpabukas ang pagpapahalaga sa kanila, kaya dapat natin silang pasalamatan araw-araw. Dalawa, ang ating kalusugan. Sa kabila ng mga sakit at karamdaman na hinaharap, mahalaga na magpasalamat tayo sa ating kalusugan. Ito ang nagbibigay sa atin ng lakas at kakayahan na harapin ang mga hamon ng buhay. Tatlo, ang trabaho o pagkakataon sa buhay. Kahit na hindi ito perpekto, dapat pa rin nating pasalamatan ang trabaho o pagkakataon na binibigay sa atin araw-araw. Ito ang nagbibigay sa atin ng kabuhayan at pagkakataon na magpakatupad sa ating mga pangarap. Apat, ang mga kaibigan. Sila ang nagbibigay sa atin ng mga masasayang alaala at karamay sa panahon ng mga pagsubok. Dapat nating ipakita ang ating pasasalamat sa kanila sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga. Lima, ang mga simpleng bagay. Minsan ay nakakalimutan natin na ipagpasalamat ang mga simpleng bagay tulad ng malinis na tubig, masarap na pagkain, at maaliwalas na panahon. Ngunit sa katunayan, ito ang mga bagay na hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon na maipamalas. Anim, ang mga natutunan natin sa buhay. Sa bawat araw, mayroon tayong bagong natututunan sa mga karanasan natin. Dapat nating pasalamatan at gamitin ang mga ito upang patuloy na mag-improve at mag-grow bilang tao. Pito, ang mga pagkakataon na binibigay sa atin upang matuto at magpakabuti. Sa bawat pagkakataon na hinaharap natin, mayroong aral na dapat nating matutunan. Dapat nating pasalamatan ang mga ito dahil nagbibigay ito ng pagkakataon sa atin upang magpakabuti at magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Walo, ang ating kaligtasan. Sa bawat araw na binibigay sa atin, dapat nating ipagpasalamat ang ating kaligtasan.
Hindi natin alam kung anong mga peligro o sakuna ang maaaring dumating sa ating buhay, kaya mahalaga na lagi natin itong ipinagdarasal at pinagpapasalamat. Siyam, ang ating mga talento at kakayahan. Bawat isa sa atin ay mayroong natatanging talento at kakayahan. Ito ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na magpakatupad sa ating mga pangarap at magbigay ng inspirasyon sa iba. Isa zero, ang kalikasan. Sa bawat araw na ating ginugugol sa mundo, dapat nating pasalamatan ang kalikasan sa mga biyayang ibinibigay nito sa atin. Ito ang nagbibigay ng ganda at kabuhayan sa ating mundo. Labing isa, ang mga pagkakataon na magbigay ng tulong sa iba. Sa bawat araw, mayroong mga pagkakataon na magbigay ng tulong sa iba. Hindi lang ito nakakatulong sa ating kapwa, kundi nagbibigay din ito ng kasiyahan at kaligayahan sa ating sarili. Labindalawa, ang mga taong nagpapakita ng pagmamahal, kabutihan sa atin. Sa bawat araw, mayroon tayong nakakasalamuha na nagpapakita ng pagmamahal, kabutihan sa atin. Dapat nating pasalamatan ang mga taong ito dahil sila ang nagpapakita ng liwanag at positibong enerhiya sa ating buhay. Labintatlo, ang ating kalayaan. Hindi lahat ay nabibigyan ng kalayaan na magpasya at mamuhay ayon sa kanilang kagustuhan. Dapat nating ipagpasalamat ang ating kalayaan at gamitin ito sa tamang paraan. Labing apat na, ang ating mga pinagkakakitaan. Kahit na hindi sapat ang ating kinikita, dapat nating ipagpasalamat ang mga pinagkakakitaan natin sa araw-araw. Ito ang nagbibigay sa atin ng kakayahan na magbigay sa ating pamilya at sa ating sarili. Labinlima, ang biyayang magkaroon ng bagong araw. Sa huli, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang biyayang magkaroon ng bagong araw. Ito ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon na magsimula muli, magpakatapang at magpakatatag sa harap ng kung anumang pagsubok na darating sa ating buhay. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na hinaharap natin sa araw-araw, mayroong maraming dahilan para magpasalamat. Ang pagpapahalaga sa mga bagay na ito ay magbibigay sa atin ng positibong pananaw at magpapalakas sa ating loob sa harap ng kung anuman ang darating sa ating buhay. Kaya sa bawat araw na binibigay sa atin, huwag nating kalimutan na magpasalamat at magpakasalamat sa ating mga biyayang natatanggap. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like, subscribe ka na at click ang notification bell para sa susunod natin video. Ito pa rin si Pinoy Mo T V signing off.